Siya'y dalagang probinsyana, oo Bicolana. Natural ang kanyang ganda, oo walang duda.
So ayun mga kahanap, magandang tanghali po sa ating lahat. At for today's vlog, gusto ko lang kayong i-inform kasi ang tagal ko ding halos walang vlog. Nag-live ako nung nakaraan, nakaraan pa siya. Tapos, uh, hindi na ulit nasundan kasi uh, tuloy-tuloy na po yung pagsama ng pakiramdam ko. So, hindi ko na po siya binlog kasi ayoko naman makita niya ako sa ganung sitwasyon na nahihirapan ako. Pero, Uh, nagpapagaling na po ako. Ang hindi pa lang gumagaling yung L B M. Bale, nung nakaraang linggo po, nagkasakit ako sa tuhod naman. Tapos after nun, nagkaroon ako ng bukol sa masilang part ng katawan ko. At napacheck up ko naman siya, may gamot na akong iniinom. At sana magtuloy-tuloy pa din. So anyway, hindi po yun ang ating content for today's video. Dahil, uh, kita nyo naman na meron tayong mga alkansyahan dito, mga kahanap. So, meron tayong fifty, ang ilalagay fifty, tapos ito tinanggalan ko ng cover kasi nasira, limot ko na kung ilan ito. Kasi hindi ko na rin alam kung ilan to guys kasi hindi ko na siya nasisidan kapag naglalagay ko. So anyway, may so ayun guys, um, ngayong, ngayong tanghali po ay magbubukas tayo ng alkansya. Kasi meron pa akong napanood, panood lang naman, na imbis daw na mag-ipon ka, yung naka, kagaya ng ganito, imbis na ipunin mo, uh, why not daw na i-invest mo siya, parang gumawa ka ng, isip ka ng business na pwedeng kumita yung pera na hindi lang siya tutulog pag nasa alkansya. Kasi pag nasa alkansya kasi, andun lang yung pera, hindi bumabalik. Uh, wala kang kinikita. So, isip daw ng isang bagay or business na pwede mong pagkakitaan na kung saan hindi natutulog yung pera. So, naisip ko na siguro may point nga naman siya. At naisip kong buksan na tong mga naipon ko. Hindi naman to sobrang laki, hindi naman kalakihan kasi wala naman akong uh, malaking kinikita. So, pag may mga sobra-sobra, nag-iipon talaga ako mga kahanap. So, ngayon, naisipan ko na buksan siya at gamitin siya sa mga, gamitin siya sa isang business na kung saan pwedeng kumita at mas lumago pa kung papalarin. So, kailangan natin isugal. Yun naman talaga ang buhay. So, hindi ko alam kung magkano ang total nito mga kahanap. Bubuksan ko muna ito. Ah, tanda ko na ang cover nito ay, dapat ang ilalagay mo dito ay one hundred pesos. Dito naman po sa fifty pesos, nabili ko siya sa online. Ito naman ay twenty pesos. So, hindi na ako nakakapaghulog kasi nga nagkaroon ako ng sakit ng mga nakaraang linggo. Kaya, yan, buksan na natin siya. So, mag-comment kayo kung ano yung uh, business na maganda na pwedeng paggamitan yung naipon natin. Pero may naisip naman na ako mga kahanap. Ayun, nabubuksan pala siya. So, hindi natin siya, hindi natin siya sisirain. Kasi, baka kailanganin pa natin, di ba? Ayun na pala yun. Babalik ulit natin siya kasi malay mo, mag-ipon ulit tayo. Magamit natin. Ayan. Ito na muna natin siya. Ano guys, yung naipon ko dito sa isa. Ito naman ay, hindi ko alam kung magkano ito mga kahanap. Paano ba natin ito tatanggalin ito? Hindi ko siya sisirain. Gawa ng pwede ko pa siyang gamitin sa mga susunod na mag-iipon ulit tayo para mag-start ulit. Malay nyo, yung business na naisip natin ay ma- maglago. Yung kikitain doon, iipunin ulit natin. Tapos gagawin na mag-iisip naman tayo ng panibagong business. Parang gayon. So, buksan na natin to guys. Kasi feeling ko talaga kailangan ko na magnegosyo. Business pa. Hirap na nito buksan kasi ito. Kasi guys, meron siyang electrical tape sa ibabaw.
Ayun. Ay, alam, sira. Nung inuhulog ko to guys, iniisip ko na baka ito yung kagaya nung napanood ko sa ano, sa TikTok ba yun? Na kinain ng ano, tawag dito? Kinain ng insekto. Kaya matagal ko na siyang pinaplanong buksan kasi ngayon lang naisip ko. Baka masayang yung inipon ko. So, meron pala talagang nakalaan na oras para buksan ko yung alkansyahan ko. Ayan, mahirap lang talagang tanggalin yung electrical tape, guys. Kasi nasa ibabaw siya ng alkansya. Kailangan natin itong buksan. Mm-hmm. Mm-hmm. Oops. Ayan. Ay, ba? So guys, ano yung nagigess nyo? Kung magkano to naipon ko. <laughs> Wala naman po itong isang milyon. Kakaunti ito. Hirap na ito tanggalin. Ayun, natanggal na. Ay, meron pa ilalim. May tagti-ten pala akong hinulog. Puro twenty. Sabi natin to guys, baka gagamitin pa natin siya sa panibagong pag-iipon natin. Ito na guys, yung ating naipon. Ayan. So, magka-counting na tayo mga kahanap. one thousand, two thousand, three thousand, four, five, six, seven, may bagong one K. eight, ten, eleven, eleven thousand dito guys. Bibilangan na lang natin. Oops, baka di pa rin. Yan muna yung tag one K. five hundred. Parang sakit agad ng ulo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one thousand, one thousand, one thousand, one thousand, one thousand. One, so may sama naman guys. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, another one thousand guys. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, meron tayong thirty thousand guys. Yung one thousand, one, two, three, four, four, five. Yan na bang tag one hundred dyan? Five, six, seven, seven, eight, nine, ten. So, pantay-pantay natin to guys kasi magliliparan ito. Lagyan natin ng twenty. Kakanto magbilang. Dapat hindi ako malito, no? Kasi baka magkapera ako ng malito. Uy, claiming. Lagyan natin siya ng twenty guys. Para hindi maglipad. Ay, hindi naman papansin. Para na siyang maglipad. Ay, hmm, papansin din. So, sa fifty na tayo. Puro fifty na to. one hundred. two hundred. Bagal. Bagal ba guys? Seven, eight, nine, ten. So, next one to. One, two, three, four, five, hundred. One, two, three, four, two hundred. One, two, three, four, five, one, two, three, five, one, two, three, one, two, three, four, five. One, two, three, four, five.
One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, three, five. Three, five. One, three, four, five. One, two, three, four, five. Ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety. So, natapos na natin siyang bilangin, guys. Tagka twenty, tag fifty, tag one K, tas one hundred. So, bibilangan ko siya ulit para alam natin. So, sa one K muna tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven thousand. eleven, twelve, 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 thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, seventeen, seventeen. Ito guys, seventeen ito. Bigla muna natin. seventeen siya. So, one, two, three, four, five, five hundred, six, seven, eight, nine, ten, eighteen, eighteen, One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. nineteen thousand guys, naka nineteen thousand tayo. Kalain niyo yun. So, ah, uh, ito po ay gagawin ko ah, uh, pang negosyo para umi-income siya. Hindi man ganun karami pero umi-income siya at least, diba? So ayun mga kahanap, uh, dun po sa mga batang nanonood, kung may mga batang nanonood sa akin, mag-ipon din kayo. Tapos pag nakaipon na kayo, mag-isip kayo ng negosyo na kung saan alam nyo na babalik yung pera nyo. So hindi man ganun kabilis bumalik lahat ng uh, pinuhunan nyo, at least meron kayong uh, kita na pakonti-konti na bumabalik sa inyo. So bale naka eighteen thousand, eighteen thousand po ata tayo. Limot ko na. So ayun, eighteen or nineteen, eighteen thousand lang po. So naka eighteen thousand tayo, hindi ko alam na abot pala sa ganun yung pera ko <laughs> na naipon. So ayan, maraming maraming salamat kay Lord kasi tinuruan niya akong mag-save. At uh, sana yung negosyo na paglalaanan ko nito, hindi naman siya malaking business. Uh, pa, uh, sana po ay uh, tulungan din ako. So ayan, uh, maraming maraming salamat po sa panonood. Uh, see you po kapag uh, susunod na vlog natin. Papakita ko po kung saan ko po gagamitin itong perang naipon natin mga kahanap. Maraming maraming salamat po sa pagtapos ng video ko at sana uh, lumago po ang ating negosyo. Ayan, thank you po. Bye-bye!